Hi guys! Welcome po sa aking channel. Ang upload kong ito ay isang tradisyon ng mga igorot na kung tawagin ay Cañao o kaya Mambaki or Mambaki na paglilipat ng mga buto na kanilang mga ninuno. So, yun yung bungo ng tao. So, yun yung mambaki.
Namdana kay higam ni tinamdana ka. Namdana kay kat bakay ka namdana kay ipuot mo pan ipuot mo ay pan ipuot ko. Namdana kay hiya kadinamdana kay kat mabakay ka. Ipalpalya mo at binaknang kinadang yan namdana kay tapigyan ang tayo kaon duldul ka namdana kay hiya kadi panayaw da ka namdana kay ni anak mo ay apom namdana kay ipalpalya mo at ni tinamdana kay binaknang kinadang yan ipalpalya mo anak mo ay apom. Namdana kay hiya kadi tapigyan ko hinaltek min hadom to kinonting min hadom.
Ito rin yung tinatawag nila na tayaw, hadong, Cañao na papalibutan nila ng sayaw yung baboy. Kung makikita nyo, ayun yung baboy sa gitna na may tali. Yun yun. Yan siya. Yung hawak nila na tinutuktok, yun yung tawag sa amin na gangsa. Yung pagsisigaw nila ng hahay, huhu, ganon. Yun yung senyales na pagpapalit nila ng kung sino naman yung susunod na sasayaw. Minsan 3 beses nila yun ginagawa. Tapos kung mapansin nyo, yung sumasayaw may kumot. Pag lalaki, 2 kumot yun. Tapos yung babae naman, isa lang. Iaano niya yun sa yan. Pasa na nila, oh. Yan, next na sayaw naman. Ganyan po yung mga tradisyon ng mga igorot sa ngayon. Pero yung mga iba, hindi na ginagawa yan.
Tapos kung ano pala, matapos silang sumayaw, yan na, iinom sila ng ano, tapay, o kaya yung tinatawag na rice wine. Yan, nakita nyo? Yan, yan. So, after niyang sayaw na yan, yung tayaw, hadong, kakatayin na nila yung baboy.
Tawagin mo una, manitbo.
So, iyan na yun. May alay na sila dun sa malapit sa may bungo. Andun yung tapay, kamote, kay ube in sa amin. Tapos, ayan. Tapos, yan na yung bungo, inayos nila dun sa ano, kabaong. Or dulong sa amin tawag dyan sa kabaong. At guys, salamat po sa inyong mga suporta. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Salamat po!